Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Mabilis ang free agency update lang tayo. Unahin muna natin ang mga bumalik sa kanilang team. Panibagong 2-year 70 million contract ang pinirmahan ni James Harden sa Clippers with a player option sa second year, and some are saying na overpaid ito at ang iba naman ay sinasabi na sakto lamang ito dahil pinangunahan naman niya ang Clippers sa magandang stretch matapos sa magkakasunod na talo sa kanyang first 5 games dito. Isang 2-year 8 million deal din ang pinirmahan ni Kevin Love upang manatili sa Miami Heat matapos na ma-revive ang kanyang career pag-alis sa Cleveland Cavaliers. Pumirma na din ng 4 years 32 million contract extension si Max Christie sa Lakers at excited na nga daw ito na maglaro para kay JJ Redick. Inaasahan na din na pipirma na si Tyrese Maxey ng 5 years 205 million contract extension upang manatili sa Philadelphia 76ers after having a great playoff performance. Ngayon ay sa mga big news naman tayo regarding Paul George. Out na sa usapan ng Golden State Warriors at ayon kay Chris B. Haynes ay kakailanganin ng Clippers ang dasal mula sa itaas kung gusto nga nilang mapanatili sa Clippers si PG-13. Sa ngayon ay favorites ang Sixers na makuha siya dahil sa malaking cap space ito. Opisyal na din mga kaibigan na lumipat si KCP sa Orlando Magic sa isang 3-year deal worth $66 million. Malaking kawalan nga ito sa Denver Nuggets. Sigurado na din ang pag-alis si Klay Thompson sa Golden State Warriors at nagkaroon na nga ng paalam sa front office ito ng Warriors. Dito na magtatapos ang samahan ng Splash Brothers at naghahanap na umano ang Warriors ng ka-sign and trade deal para kay Klay, habang si Klay naman ay ongoing at the moment ng pag-uusap sa Lakers, Clippers, Sixers at ang favorites na Dallas Mavericks. Binitawan na din ng Golden State Warriors si Chris Paul. Winaive na nga nila ang 30 million contract nito at papasok na ito sa free agency kung saan may matinding interes sa kanya ang San Antonio Spurs at gusto nila itong ipares kay Victor Wembanyama bilang kanilang point guard slash mentor. Ang Lakers ay may interes kay Chris Paul ngunit para lamang sa veterans minimum na kontrata. Hindi ko nga huhusgahan kaagad ang Warriors front office, ngunit sa ngayon ay hindi magandang look sa kanila ang mga desisyon na ginagawa nila. Ayon sa report ni Chris B. Haynes ay Chicago Bulls na mismong lumapit sa Warriors upang i-trade si Zach LaVine kapalit si Andrew Wiggins at Chris Paul. Ngunit hindi pumayag dito ang Warriors. Instead, hinayaan lang nilang umalis si Chris Paul lang walang kapalit at ganun din si Klay Thompson. At ngayon nga ang Jordan Poole trade, kung titingnan natin ay naging salary dump na lamang ito. So far, hindi magandang performance ang pinapakita ng GM ng Warriors. Hopefully, kung ikaw nga isang Warriors fan ay umaasa ka na may pinaghahandaan sila na big move dahil kung wala, magiging sayang ang taon na ito para sa tumatanda na Stephen Curry at Draymond Green. Isa pang update ay ongoing nga ang usapan ngayon sa pagitan ni Isaiah Hartenstein at ng OKC Thunder. Big move nga ito kung sakali. Ayon din sa report ni Shams ay aktibo ang Clippers na naghahanap ng katrade ni Russell Westbrook at may mutual interest si Russ at ang Denver Nuggets. So ito nga mga kaibigan ang ganap sa first 2 hours ng free agency. Matapos sa mga negotiations, mamaya ay mag